Hello guys! Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Sa pagkakataon pong ito ay ako po ay magtuturo ng isang orasyon na kung saan ito ay patungkol sa kung paano titigalpuhin o papatayin ng isang kagaya mong tao ang isang aswang. <laughs> Okay guys, so bago ang lahat guys, ay nais ko lamang magtanong o tanungin ang inyong mga sarili kung naniniwala ba talaga kayo sa aswang. Okay? Kung meron ba talagang aswang, ano, yung aswang na mga sinasabi ng ating mga lolo at lola, ano, kung paano sila umatake sa mga tao, ano. So naniniwala ka ba sa mga ganyan? O kaya meron kang mga pangyayari sa buhay mo na na-experience mo, ano, na makakita o makasalamuha mo yung mga tinatawag na aswang. Okay. Gaano katotoo ba ang aswang? Ano? May mga kwento tayo sa ating buhay. Merong nakakatakot, merong nakakatuwa, ano, tungkol sa kwento ng mga aswang. Bale, marami akong narinig ng mga kwento nung mga bata pa ako tungkol sa aswang. At sinasabi nung mga ating mga mahal sa buhay kung ano ang kanilang ginagawa, ano ang kanilang itsura, at paano sila nanggagambala ng mga tao, ano. Sabi sa ating mga ano, na ating mga lolo, lola ay ang aswang daw ay lumalabas o lumalapit doon sa may mga karamdaman, ano? O kaya doon sa mga nagbubuntis, ano, gustong-gusto daw nila 'yan. Ano? Gustong-gusto daw nila 'yan. Minsan naman ay Yung iba ay pinagtitripan ka lang, ano? Kumbaga, nakalaban mo o nakaaway mo, kaya gusto ka nilang gambalain ng mga aswang na to. Okay? So, kung sino man yung mga taong naka-experience ng mga ganito, ay sila din yung mga taong nagkwekwento. Kaya lamang sa panahon natin ngayon ay wala na <laughs> pong naniniwala sa mga ganyang bagay. Ano, kung meron mang naniniwala ay iilan na lamang po sila. At maging ako ay naniniwala ako sa aswang, although hindi pa ako napaaway, ano, hindi pa ako nakakita ng harapan mismo na merong talagang aswang. Okay? So, nung bata pa kasi ako, nakakita talaga ako ng isang ulo ng aswang na nakadungaw doon sa bintana namin. <laughs> Okay? Nakakita talaga ako. So, ganoon na lamang ang pagkatakot ko kasi ang pangit nung kanyang hitsura. Ano, ang pangit talaga ng hitsura niya. At wala tayong magawa dahil bata pa tayo, iiyak na lang tayo. Okay? So, sa mga kwento naman ng aking mga magulang, ay meron talaga at nakikita niya ng kanyang mga mata. So, yung iba pang mga kaibigan natin ay nagkikwento rin ng tungkol diyan. Although, wala talaga silang maipakita. Halimbawa, yung aswang ay pinatay nila, binaril nila. Wala silang maipakita na talaga namatay yung aswang. Ano, wala silang maipakitang ganun. So, hanggang sa mga mababalitaan mo na isa sa iyong kalugar ay wasak yung mukha niya, wasak ganito niya kalahati, wala yung utak, si dipsip, ano, yung mababalitaan mo rin, halimbawa may buntis niya, wasak yung kanyang tiyan at yung bata ay wala sa loob ng tiyan, wasak yung tiyan, ano. So, ganun lang yung maano mo, pero walang eksaktong mahuhuli o maipapakita talaga na meron talagang aswang. Wala may papakita. Pero naniniwala po ako na meron <laughs> talagang aswang, ano. Iba-iba po kasi ng mga kwento, ano. Siguro may mga kwento rin kayo tungkol dito. At meron nakakatawa at meron talagang nakakatakot na mga kwento-kwento. So, kung ano man yun, kung totoo ba yan, o kung hindi man yan totoo, ang mahalaga, alam mo ang orasyong aking ituturo upang tigalpuhin at unti-unting patayin ang aswang na iyong makakasalamuha. Okay?
So, ang gagawin mo lamang ay siyempre magdadasal ka ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos, isusunod mo na ang orasyong ito. Ano? Ngayon, kapag ikaw ay may nakasalamuha na aswang, ay uusalin mo lang ito sa iyong sarili, tatlong ulit. Iihip mo sa iyong daliri, sa iyong kamay. Saka mo ituturo doon sa aswang na iyong kaharap. At pagkana mo ang orasyong ito, sila ay matitigalpo. Magkakaroon sila ng sakit at unti-unti silang mamamatay. Okay? So, ito ang orasyon. Okay? Tandaan, habang wala pa kayo nakakasalumuhang aswang ay inyo na po itong gawin sa sarili niyo. Mantrahin ninyo na to, ano? O kaya debosyonan niyo na upang maging mas malakas, ano? Upang mas lalong maging malakas ang orasyong ito kapag ito'y ginamit mo na sa aktong labanan laban sa aswang. Ito ang orasyon. Aderamtum it egum partisum mederatum ego sum pu. Okay? So, ulit, usalin mo lang yung tatlong ulit. At iihip mo sa iyong daliri. Kahit walang aswang, gawin mo na. Ano, gawin mo yan. Para masanay na ang orasyon sa iyo na ikaw ay magtatanga ng ganyang orasyon. Okay? Sana ay mapagana mo yan sa oras na labanan <laughs> ng aswang sa pagitan ninyong dalawa. God bless you guys. Bye!